Bukid guys, kumuha tayo ng mangga guys. Yan guys, daming bunga ng mangga oh. Ayan, nandito kami sa guys. Ang sarap talaga sa bukid. Ang daming bunga ng mangga. Naubos na nga yun nandun sa taas. Eh, wala na nga bunga. Ayan, may langka, may ano, may saging. Ayan, sa dulang na yan, di kabilog na dilim oh. Ayan guys, yung lakas ng hangin. Ang makakuha ng mangga. Sa taas, ang dami. Ayan. Mm-hmm. Mm. Ayan, daming bunga oh. Ayan, sa ibabaw ng ano, ng dahon ng saging. Init, sobrang tuyong yung ano, grabe ang init guys. Oh, tuyong-tuyo na yung ano guys. Wala nang pananim. Ayan guys, oh. Kuha na lang kayo. <laughs> Ayan. Papalipad na lang ng saranggola. Mga patay, ano, mga napatay na sa sobrang init yung mga pananim. Guys, oh. Nasa dulo guys. Alam nyo doon. Papalipad ng saranggola. Magkama. Hanggang malaki ang ano, ay yung langit. Tingnan nyo langit guys, oh. Hindi naman ang linis. Yan, wala talagang kaulan-ulan. Ayun, oh, parang mga luya. Pati kawayan doon sa dulo, tuyong-tuyo na. Hmm. Wala kasi nga aakyat sa, sa mangga eh. Hmm. Walang aakyat. No, wala na talaga guys. Tingnan nyo guys. Kawawa yung mga pananim. Grabe. Wala yung kambing namin doon sa dulo. Hmm. Kambing sa dulo. Kawawa yung pananim mga kambing. Walang damong makakain.
Guys, nandito kami sa ano guys. Ayan guys, nagpapalipad <laughs> saranggola. Ayan guys, oh. Ay tumutunog. Ayun yung mag-ama, oh. Ayan. Oh, nagdive. Ayun, nagdive. <laughs> Ayun, nagdive guys, oh. Ayun guys, nagdive, oh. Yun, oh. Wala na kaming ginawa guys. Nandito, habang <laughs> ano, katuwaan dito sa bukid. <laughs> Yung mag-ama guys, oh. Oo, oo, oo. Hindi na nakikita yung anak niya kasi tangkad na lang ng tawa, oh. Kasi ang liit ng bata. Unano. Nasaan na? Ayun guys, oh. Ayun, oh. Bubuyog yung, yung tunog niya, bubuyog. Ang taas. Hmm, diba? Dito kami sa bukid. Mas masarap pa rin talaga ang buhay sa bukid. Ayun guys, ang ganda ng views guys. Aliwalas ng panahon. Ayan. Ang ganda ng tunog. Parang tunog ng bubuyog. Asan na? Sa din doon? Ando na sa taas guys, oh. Guys, oh. Parang bubuyog. Layo kasi. Ayan. Kaya tingnan mo yung ano. Sarap sana mga nung mangga. Mga na lang nung mangga dito. Ano, sa taas, oh. Oh, mga na natin ng mangga. Oh, ang daming bunga. Ayun, oh. Ayan, guys, oh. Oh. Kasi ang problema, hindi natin kayang kunin. Hmm? Yun. Hmm? Ayan. Daming bunga, kaso lang taas. Oh, oh, nag, oh, nagsasayaw. Nagbabaling sayaw. Sa lakas ng hangin dala. Sikat ng araw, tanghali, tapat kasi. Ayan, ang sikat ng araw. Oh, ayan. Ayan. Ayan, bunga doon guys. Ayan, ang daming bunga. Ang dami bunga sa may maraming saging. Ayun. Hmm, guys. Ayan. Abot kamay. Kahit tatlong taon kaya maputin, diba? Sarap.
Mm, guys, oh. Mm. Diba ang dami? Ayan guys, oh. Oh. Kasi lang hilaw pa yata ito eh. Oh, diba? Ay, sa taas ang dami, oh. Ayan. Ayan. Ang daming sarap. Mm. Mm. Tatago sa dahon ng ano. Masarap talaga ang buhay sa bukid. Ang daming pagkain. Thank you guys for watching. Yes. Kain kayo guys. Diba na lang kayo. Gitna ng ano guys, oh. Bukid. Pauwi na kami. Ayan. Palipad kami ng saranggola. So lumipad na yung saranggola. Yung mga ano, ayan, naglalaro sila. Sobrang tuyong-tuyo na kasi mga pananam. Ayun, nag-dive. <laughs> Ay, nag-dive guys. <laughs> Ayun guys, oo, oo, oo. Tukbol. Sige. <clears throat> Tukbol. <laughs> Nag-dive. Oh, ayan na. Sige na, tukbol mo na. Bilis, oh, palipad mo. Bilis, takbo. <laughs> Ayun na guys, oh. <laughs> Guys, oh. Oo, oh, mag-dive na naman guys, oh. Ayan guys. Ito na naman yung mga libangan ng mga bata guys. Ito guys, oh, oh, oh. Diyan sila, oh. Uwi na ako guys. Wala na. Temporary, temporary. <laughs> Pauwi na nga ako guys. Galing ako dito guys sa bukid guys. Nag-ano ako. Kumuha ako ng sili. Ayan guys, ang daming hinog. Ang daming hinog sana. Oh. Kaso lang hindi ko na siya ma-harvest. Wala nang time si proud nanay. Sayang guys, ang daming hinog guys. Oh. Oh. Ang sarap ng buhay sa bukid.